Be strong.
Hello? Tingnan natin kung anong kayamanan ang makuha natin. Ay, Diyos ko, ang dami. Ang dami nakita ko na. Ano to? Sira. Uy, ang daming orange. Halaka. Mm, bulok na. Ayan, may baby carrots tayo. Hello. Ang daming orange. Ang daming orange. Mga bulok. Kaya tinapon, apple. May kamatis. Ang daming orange na kaibigan. Eh. Wow. Nabulok na yung iba. Kaya tinapon nila. Tingnan pa natin. Sa kaloob-looban. Mm, nakita ko doon. Mm, ah. Uy. Grabe ka. Lime. Dami. Dami lime. Eh. Uy. May linis nito. Ano pa? Ano? Cake na open na. Yung mga lime na sira. Ah. Karne na hindi na beautiful. Grabe sila magtapon ng lemon dito.
Mm. May avocado. May avocado. Mm. Sorry. Mm. Diba? Eh. Zero. Mm. Green. Itim. Patatas. Eh, bulok. Iba na eh. Yung resin. Tinabunan lang eh. Ito pa rin. Ah. Ang malalaki. Yan. Yan naman mga kaibigan. Hello mga kaibigan, ang daming egg. Ang daming egg at iced tea.
Yan. Ang mga juice. Ito guys. Oh. Binasag na lang eh. Ayan. Diyos ko. Binagsak talaga ang pagtapon. Puro lang mga juice. No. Hello? Kakalich. Ayan. Ang dami oh. Ito T G I na mga wings. Ayan. May ano na yan. May timpla na yan. T G I Friday. Ang mga manok ano na oh. Lumulubo na. Lumulubo na. Ang mga manok. Lumulubo. Kailangan natin akyatin. Kasi hindi natin. Mayroon nakasekreto dito. La! Isda, isda. Ang isda dito. Iba na nga lang ang kulay. Sana. Iba na mga kulay na kaibigan. Sayang. Nakaaya-aya ang kulay eh. Sayang.
Ang kulay niya ay nag-iba na. Na-late na siya na. Na-late. Hindi na nakaabot. Okay lang daw yun. Meron tayong T G I Friday dyan. Chicken wings. Ah. Hello, mga ngalkal. Paisa-isa lang muna. Diyan kayo. Tingnan natin dito. Kung mayroon ba laman. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Dami. Daming dove. Daming dove. Eh, nabuksan yung iba. Nabuksan naman iba. Laruan. Mac and cheese. Pagkain ng aso. Ano ito? Mga laman. Ang laki ng pretzel. Uy, may mga wallet. Ano ito? Diba? Ito laruan. Contour. Contour ba? Contour. May mga laruan dito. Diba? Sulit na ba? Ano ito? Ano lagayan? Lagayan ng kung ano-ano.
Ayan. Yan lang daw. Yan lang. Yan lang ito. Oo. Yan lang daw muna. Ayan. Yan mga kaibigan, oh. Marami. Marami din. Kahit hindi tibs-tibs. Marami din. Tingnan natin dito. Ito ang mga ano natin. Ang mga damit, ibang amoy eh. Nangangamoy. Wala na. Wala na daw mga kaibigan.
For today's pamamasura mga kaibigan, ayan, namamasura tayo sa araw. At ayan mga kaibigan, yung bumubungad sa atin ang maraming mga bulaklak. Merong pang Christmas na bulaklak dyan. Ayan, ang daming orchids, ang gaganda. Kaya nila tinapon mga kaibigan kasi yung mga base nila ay pang Christmas talaga yan. Ayan, Diyos ko, napakaganda ng mga orchids. Fresh na fresh pa talaga. Buhay na buhay at talagang tinakbo na natin para siguradong safety na kung maabutan man tayo ni Bossing. Ayan mga kaibigan, diba? Sa umagang mga alas alauna ata yan mga kaibigan, alauna. Ayan yan, marami yung mga bulaklak. Anthurium daw yan mga kaibigan, anthurium. Yang mga parang ano dyan, parang gabi. Gabi man yan sa amin mga kaibigan. Yan o, di ba marami? Oh. Oh. Di ba? So, kinuha ko na lahat. Yung iba, iniwan ko yung isa kasi parang namatay. Parang wala nang lakas loob na mabuhay yung isa. Kaya hindi ko na lang kinuha. Yan, yan yung mga Christmas na mga bulaklak. Mga Christmas na mga bulaklak. Kaya ang hirap kasi mga kaibigan kasi wala talaga tayong, ayan, meron tayong money tree dyan. Wala talaga tayong space para sa ano mga bulaklak ngayon sa loob ng bahay. So, limited edition lang talaga ang maipasok natin. Ayan, at talagang hindi natin iniwan yung mga naggagandahang mga bulaklak dyan. Meron yung mga, yung nung isang araw pa na mga basura, andyan pa din. Yan yung damit. Yung damit kasi ibang amoy, hindi ko yan kinuha. Ayan mga kaibigan, oh, tingnan nyo yan. Oh, diba? Winter na winter at nagtapon sila ng mga ganyang mga klaseng bulaklak. Ayan, at talagang kinuha na natin, wala nang question question mark pa. At I-transfer na natin yung mga bulaklak sa ating sasakyan. Kaya mga kaibigan, ang ganda-ganda pa ng orchids na yan at saka ano, pink, purple ba yan? Pink ang kulay. At talagang napakaganda. So, hindi na nagdadalawang isip. Si Inday, kinuha na talaga yan. <laughs> Kinuha na lahat. At ayan, binalikan pa. Binalikan pa, baka mayroong naiwan ng mga biyaya. Akala ko kasi ayan, parang namatay ang isa eh. Kinuha ko yung base na yan kasi maganda eh. Maganda naman beauty. Wala na talaga mga kaibigan. Kasi parang yung bulaklak lang yung tinapon nila na bago. So ayan, at iniwan na natin. Talaga namang ano, sinuswerte talaga tayo kasi hindi tayo naunahan. O diba? Talagang binigay sa atin ang mga orchids na yan. O, diba? Ang ganda pa, mga bulaklak talaga yan ng mga orchids. Mukhang ano, plastic, pero hindi yan plastic mga kaibigan. Real for real talaga yan. Tunay na tunay talaga yan na mahal ka sa akin. Mm. Ayan mga kaibigan. Tayo na magsialis. Alis na tayo. At andito na ang ating nakuha ng mga orchids. O diba, tingnan mo mga kaibigan, mga orchids natin ay talagang buhay na buhay. Pretty me. Pretty me talaga yan, o diba? Mm, pang Christmas yung base nila. Mm. Oh my God. Talagang swerte. Ayan yung mga ano, gabi mga kaibigan. <laughs> Ayan na yung mga gabi na nakuha natin mga kaibigan. Bulaklak yan mga kaibigan. Ang ganda. O, diba? Libre. Libre lang yan mga kaibigan. Libreng libre. So talagang kukunin na lahat. Ayan lang po ang ating bulaklak. At ayan na po ang ating mga nakuha mga kaibigan. Atin ang ibalanderya kung ano man ang mga nakuha natin galing kay Mister Bean. Ayan, meron tayong salad dressing, Italian, maple syrup. Yan, napaka ano mga kaibigan. Iisa-isa lang yan pero libre. Libreng libre. Ayan ang lemon natin, avocado. Talaga namang, talagang happy talaga ako mga kaibigan basta may makuha akong avocado. Kasi mahal na eh, mahal. Yung mga oranges natin, may ibang bag dyan na mayroong dalawa o isang bulok ko, kaya tinapon nila. Yung ibang bag naman ng mga or- orange ay talagang wala lang, walang sira. Nadamay lang. Ayan po, apple. Ayan, may apple. Yung apple ay paborito talaga ko yung ano yung klase ng apple kasi gala. Ayan, ay meron tayong baby carrots. Carrots. Baby carrots talaga yan mga kaibigan. Pwede mo yang papakin na ganyan lang. Ayan. So, ang lemon natin mga kaibigan, talagang malaking bag yan. Nabutas yung bag, tinapon nila. O, diba? O, meron tayo dyang iced coffee, uh, mocha flavor. Hindi ko kinuha lahat kasi yung ibang iced coffee mga kaibigan, parang hindi na pretty. Ayan yung ating mga bottle na, maliliit na bottle na orange juice. O, Tropicana yan. Kaya, ang Libreng-libre. Kunin na. Ayan yung ibang isang bag mga kaibigan. Puno din niya ng mga orange. O, di ba? Tingnan, ang dami. Oh. Orange na orange talaga yan. Mm-mm. Ang sarap mga kaibigan. Oh, another gala apple. Paborito ko talaga yan. Ang klase na yan, apple na yan mga kaibigan. So, ayan. So, pag makakuha ako talaga ng avocado mga kaibigan, happy na ako. Ayan, meron tayong wild na ano dyan, uh, kamatis, cherry, tomato. Yan. Magkuha ko ng avocado mga kaibigan. Masaya, masaya ako mga kaibigan kasi mahal na. Mahal na siya kung bilihin. Kaya, ganyan lang. Mamasura lang tayo ng mamasura at may makukuha talaga tayo na mga bongga. Lukso ka lang doon mga kaibigan. <laughs> Lukso ka lang doon at meron ka nang makukuha. Ayan po, di ba? Oh, libre lang. Libre lang yan. Basta mag ano, kugi ka lang mga kaibigan. Magtiyaga ba? Magkugi sa Bisaya. Meron tayong chicken wings yan mga kaibigan. May timpla na yan at lulutuin mo na lang. Pre-cook na nga yan eh. At meron pa dyang paglutuan na sa ilalim, pan. So ready to go na talaga mga kaibigan. At iinitin mo na lang sa oven. O ano bang ano mo dyan, microwave, whatever. Hindi sa microwave mga kaibigan kasi aluminum yung paglulutuan. Ayan po mga kaibigan, ang swerte ng ating pamamasura. Maraming prutas at may pang-ulam pa. Oh, di ba? Maraming salamat po sa palaging panunood. Ganyan talaga ang mga naharbatich natin. Libreng-libre lang po. At mag-ingat kayong lahat diyan. Thank you.